Ayun. Grabe oh. Okay, pasok tayo kamoto. Grabe. Ganda pala dito kamoto. Ayan oh. Daan tayo dito oh. Ayun oh. Wow. Lutat. Okay kamoto, good morning mga kamoto dyan. Dito pa tayo sa Kapatagan. Ito na yung ano, pangatlong vlog natin. Yung pangalawang vlog namin, doon lang kami nagkape sa See You Latte. Boundary ng Kapatagan tsaka Bansalan. Sarap magkape doon. Ah, ang ganda ng view. Ito ngayon, ito yung pangatlo. May puntahan tayo doon sa Atuban, sa Santa Cruz. White Sand din. Okay, puntahan natin. Tanong-tanong lang tayo doon. Ito yung mga gulay nila oh. Kamote, Bombay, patatas. Ilang kilo nigo? Ilang kilo? Ha? 130? Ito pa kamoto oh. Ito, 95 ang kilo. Grabe oh. Mani. 95 yung kilo. Mangga oh.
Shout out sa kwan, pamilya nako sa Maitom,
Ah, imong pamilya?
Sarangani Province, mga Planya, Planya niya, kwan, Impas, ya, diri po sir, mga Cordero.
Ah, plan niya. Ah, Cordero. Ah. Sige, ito pangalan niyo?
Ah, kwan sir, boy, Lindy boy.
Boy. Okay, boy. Ato na mi. Salamat. Salamat ha.
Sir, salamat sir.
Okay ka mo to. Ah, may bagong subscriber man tayo. Si Boy. Shout out. Nagabenta na ano, gulay dito sa Kapatagan. Okay. Daming gulay mga kamoto. Pero di ko kabisado yung magkano kilo yun sa Davao. O dito siguro mas mura dito kasi dito yung nanggaling. Yung gulay dito dalhin sa Davao. Bangkerohan.
Okay. Let's go. Hanap pa tayo ng pangatlong vlog natin. Si Moto yan nakabili ng ano, patatas. Tsaka repolyo. Ayan oh. Wow, grabe oh. Hindi na halos makita. Ayun. Grabe oh. Ah. Grabe kapag. Okay. Grabe. Okay kamoto. Dito na tayo sa area, sa Tuban Beach. Doon kami galing sa ano, Santa Cruz na ano, flyover. Papunta dito, ito. Mangrove Coast Resto Bar. This way. Okay, dito tayo sa Tuban Beach. Silip lang tayo dun. Okay. Dito yung park yung motor. Yan. Okay, pasok tayo.
Wala,
Okay, dito na kami. Pasok kami.
Barato ni Marcos, 20, wala na 20.
Tuban.
Okay, dire. Okay, entrance dito sa motor 20. Tapos papasok dito, ano, 20 rin. Okay, dito na kami sa entrance, 20 yung entrance.
20 lang entrance.
Ito yung nakapasok dito, ito oh. Mga balager oh. Ayan.
<laughs> Sir Oy, haggard kita, sir.
Si madam oh, ito yung nag shout out, shout out.
Hello po! Shout out, Motor, Moto Blue Vlog!
Moto Blue Vlog. Okay. Okay, okay, pasok kami.
Ito na ito ito.
Moto Blue Vlog!
Dire, dire.
Tara ba so, mga
Uy, gwapo din area dire oh. Pero no kasulod dire ba?
Tara ba so, kining mga puro mga
Si dagana dire na sikreto bilyaran dire oh.
Ang biliran na rin.
Oni mga pani aspo ni aspo.
Grabe din.
<laughs> Oni mga aspo ni po.
Okay, okay, okay. <laughs> Okay, dire sa mi.
Boss. O sige.
Vlog vlog mi dire. Okay.
Yo, kuya diri kay biliran na diri.
Ito pala oh, mangrove.
Shout out din nag-inom kape boss, no puno vitamins.
Oh, grabe oh.
Ah, <laughs> shout out.
Na Moto Blue Vlog, tanawa, pakita mo dito.
Hoy!
Moto Blue Vlog. Okay. Oh, grabe oh.
Shout out dagat, gawa po kay dagat rin, no?
Oh. Mga pangalan sa mangrove oh.
Relation, pamilya ni relation puro.
Grabe. Okay. Pasok tayo. Oo.
Oh, tabo dito si Pulo.
Grabe din area dito. First time ko nakapunta dito Kamuto, Santa Cruz.
Tama tong dito sa baba nimo, bintana kita ba no?
Mangrove. Ito pala mangrove oh. Grabe oh.
Dito ni mo sulod. Bisa mo sir.
Oh,
Pagi sila, pagi.
oh, Magi. Okay. Dito sa Santa Cruz. Yun oh. Okay. Grabe kaganda pala dito Kamuto. Ano? Oh. Galing na kami sa Kapatagan. Tapos dinaanan namin to dito sa Santa Cruz. Yun. Daan tayo dito. Ayun. Wow. Luta rin. Uy, uyog din eh.
Yaw din muyog din. <laughs> Okay. Daming tao kamoto. Yun no. Woo. Okay, ulit na mo. Sige. Dami pa ng tao dito kamoto. Ay, shout out. Kita mo sa akong vlog, madam ha. Moto Blue Vlog.
Ah, okay. Nakita na ko na.
Ay ka. Salamat. Kadami, kadami pala. Okay. Okay kamoto, dito na tayo sa area. Grabe mga mangrove dito kamoto. May mga pangalan. Yan oh. Ah, ganda tingnan. Yun oh. Yung may kulay ano, green. Ayun, grabe oh. Okay kamoto, dito na tayo sa area, sa Mangrove Beach Resort. Yan, pasok tayo. Ayun. Grabe, white sand din. May naga-video okay oh. Grabe, ganda rin. Malamig na area kasi maraming puno. Dito banda, may ano sila, live concert. Ano? Yan. Balikan natin mamaya. Dito tayo sa, punta tayo dun sa beach nila. Yan, mga cottage nila oh. Yung cottage na yan, ano yun lang, 500 overnight, 700. Dito banda sa beach nila oh. Wow. Ang ganda rin. Ayun oh. Pwede ka maligo dyan sa ilalim ng puno. Ayun. Problema lang dito, yung ano, maraming dahon. Galing sa puno, mahulog sa dagat, ano. Pero ang linis yung ano, dagat nila. Ayun oh. Sarap maligo dyan. Okay. Dito banda, ito yung ano, hanging cottage. Hanging cottage. Mangrove hanging cottage. Yan. Silip tayo dito sa dagat nila. Ayun.
Linaw din. Okay, lipat tayo dun. Sa may grupo kasi dito na gusto magpa-shoutout. Okay. Tagasa mo, taga.
Taga Subida.
Subida sa Darira?
Tuban.
Ah, okay. Kita mo sa akong vlog ah.
Oh, vlog.
Moto Blue Vlog. Moto nya blue nya vlog.
Ay, itong nag-interview live pa.
Okay.
Okay.
Salamat.
Shout out to SB.
Sige lang. Okay, salamat, salamat. Dito tayo pumunta.
Okay, dito banda, grabe oh. Ang linaw yung tubig. Yan. Diyan sa ilalim ng cottage, pwede ka maligo dyan. Oh, daming mga bata oh. Sabi ng nakausap ko dito, yung ano, beach nila hindi daw mabato. Okay kamoto. Yung cottage pala dito sa ano, sa Mangrove Beach Resort, 500 day tour lang. Kung overnight kayo, 700. Tsaka may room din sila na aircon, 2.5 tsaka 3.5. Diyan ituro ko mamaya. Ayan sa baba, 500. Overnight 700. Sa taas, may 3.5 tsaka may 2.5. Aircon na.
Okay, tapos na tayo dito sa mangrove. Grabe kaganda rin. Problema lang, may mga sounds. Okay. Okay, tapos na tayo dito. Tuban Beach. Dito sa Santa Cruz. Okay. Okay. Highway na dyan. Pakaliwa papuntang Digos, pa kanan pa Davao. Hanggang dito na lang kamoto. Ingat. Ingat mga kamoto dyan. Bye-bye.
Ang sakit sa